Kyle! Shout out kay Ninang ko.
Ninong Kyle Trea, we love you guys. Mwah!
Ang pahayag nina Andrea Brillantes at Kyle Echarri bilang magkasama na sa Brilliant Essential Care Product at winelcome ni Blythe si Kyle as new endorser.
Ako dahil meron na tayong bagong parte sa family na ito. At sobrang happy ako na nandito siya. Matagal na po kami magkaibigan.
Kyle Echarri ay kapamilya na ng Brilliant Essential Care Product. Kasasign lang nito ng kontrata with Miss Glenda.
Kaya please, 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 let's all welcome Mr. Kyle Echarri!
Natuwa si Kyle at nagpapasalamat sa Brilliant Family, lalong-lalo na sa kanilang CEO na si Miss Glenda.
Endorsement. Ano feeling mo to be work together for Brilliant Skin with Blythe?
Yun, okay. Feeling working together with Blythe. First endorsement namin to together. Alam ko,
Ito ang kauna-unahang endorsement na magkasama sina Andrea at Kyle.
inaabangan to ng mga Kyle Trea. Sobrang akong nagpapasalamat kami, siyempre kay Miss Glenda dahil sinama po ako sa Brilliant Family. I'm so happy to be working with Blythe, not just in the
Ayon sa aktres, super happy siya na kapamilya na si Kyle ng Brilliant at magkasama na sila.
So, you're one of the great piece of Brilliant Skin Essential. So, ano yung reaction mo nung magiging part ng Brilliant Skin si Kyle? Paano yung welcome na ginawa mo sa kanya?
Well, syempre super happy ko for Kyle.
Ayon kay Andrea, talagang masaya ito dahil kapamilya na si Kyle ng Brilliant, maalagaan niya ng mabuti.
And masaya din talaga ako na part siya ng Brilliant Skin kasi alam kong maaalagaan po siya ng mabuti dito. Tulad ng pag-aalaga sa akin nila Ma'am Glenda. Alam
Tinanong si Kyle kung ano ang brilliant quality ni Blythe. Ang sagot ni Kyle, si Andrea ay totoong tao, never daw siyang pinabayaan.
Pinaka-paborito ko sa kanya ay totoo siya sa akin. Totoo kami sa isa't isa. Never niya ako pinabayaan at lagi siya dito.
Happy-happy ang dalawa na magkasama na sila sa isang endorsement, ang Brilliant Essential.
So next po, what do you enjoy most about working together?
Does it feel like work eh? Yun siguro, pinaka para sa akin, parang trabaho para sa'yo. Pero
Panatag ang loob ni Andrea na magkasama sila ni Kyle sa isang endorsement dahil maalagaan daw ang aktres ng binata.
Siya yung mag-aalaga sa akin lahat, pero meron akong nasasandalan, gano'n. Huwag ka masyadong ano.
malaki ang ulo ko.
Wow!
Yan, okay na po tayo.